<laughs> Kana sa mga videos ibang kabaho ba ni ba kanang mga
Ay, kanang baho sa ba. <laughs> Sa ito gana.
Palihog lang. Ayaw ko pakaulawi sa chit-chat, palihog lang. Nakamuuli ka nga walay jacket, then ako ana lang ni pahulam sa imong jacket para dili ka tugnawon.
Dito siya na in love.
Dito jud ko ni bukad ang bulak sa waling-waling. Man ato.
Wa na niya giuli ang jacket.
Oy!
Iya na giangkon. Mag-ingon man gud ang uban nga kwarta ra daw. Ah, man ni kwarta. Gato ra mo adunahan eh.
Balik na uban ta, chit-chat ato ni.
Mayong bunggag, this is your proud Bisdak boy, Chito Samontina. Madayaway gayod kay kining guest ko. Gikan pa ni sila og Bislig, Surigao del Sur. Kamayuhay gayod kaayo. Unyang inyong uncle kay katigam sa magkamayo amo nang dili pod tanto ha. Gamay lang kanang trying hard kamayo ang inyong <laughs> uncle kay taga Surigao del Sur pod baya ang pamilya sa inyong uncle no. Mao na nga duol sa kasing-kasing ang kining atuang mga guests karong adlaw. Gahatag sila og kilig sa social media kay sila karon ang number one nga love team. Walay lain pa si Daniel Padilla ay bitaw. <laughs> Katnil. Bitaw. Kaniya matubag na gyud ang mga pangutana sa uban. Sila ba tinuod nga mag-uyab, mag-asawa, o magtropa, o sobra, magtiyo? <laughs> Wala na ilain pa. Ania na gayod sa programang Binisaya sa CHITchat Ato Ni si Rodolfo <laughs> Villegas, also known as Inday Ligaya, ug ang iyahang partner nga si Glenn Ramos, also known as Ram.
Yes, madayaw na adlaw kamayuhurot mga kachichat.
Hello, uy, Ram, tingog sa Ram. <laughs> Nakulbaan, nakulbaan na si Ram.
Siyempre, pasalamat mi kay gi-invite mi nimo call og para ma-share pod namo ang mga story ba.
No? Si Ram, kay taga Hinatuan ka. Oh.
Oh, Sa may Enchanted.
Hinatuan. Sa may Enchanted River. Tapos, siyempre, si Inday Ligaya, ikaw gayo, taga Bislig ka. Oh.
Ho, taga Bislig, lumad Bisliganon and Kamayo gayud.
Kamayo. Kamayo gayud.
Ngaon gid ako gahuya, ngaon ako yautaw. Di na ako na raise akong talents and everything. Di na jud mismo sa Bislig City.
Yes. Si Inday Ligaya, dugay-dugay na ta nagkaila mga Oh, election.
Last ano election time. Ah, pero before election, kato nag-guest ka sa ako ang radio sa ang radio station.
Oh, nagbisita man ko sa ilaha. Oh, tama, tama.
Oo, reach out ta ka at least Para pud nga makakaon lagi ka sa Rock Radio.
<laughs>
<laughs> Wala ay atik lang. Wala, at least para madunggan pod ka sa mga listeners sa Rock Radio nga si Uncle Chito naa sa Bislig City. O, di ba?
Oo, ang Rock Radio kay mao na ang number one nga radio sa Bislig.
Of course.
Number one gayon. Ano?
Number
Pero naa pa ka dito sa Rock Radio?
Wala ko ni kalas or ni hawa, nag-leave lang ko. Pero connected gihapon ko sa Rock Radio.
Indefinite leave ga.
Oo, kay mas dako man ang makaukaw nato sa gawas so kontra diha sa radio. Pero wala ko nag-ingon nga dili ko maka-income sa radio. Naa po'y income pero mas better jud ang kanang vlogging and moadto sa mga shows and everything.
Si Inday Ligaya, mas nagsugod siya sa TikTok tungod atong imuha mga radyo-radyo nga mga program Tingog, yes.
Mga lahi-lahi nga tingog.
Kani ba sa imuhang trabaho sa una, Inday Ligaya, unsa man ka, announcer or naa po'y mga drama?
Tanan.
Tanan.
Oo, nag-radio anchor ko kana mga balita, balaod ug baruganan. Ana.
Kauban si Rodolfo Ana.
Ana, Rodolfo, yo dili man pwede ang Inday Ligaya gamiton. Kini gihapon niyong ubos higala sa kahanginan, Rodolfo J. Villegas Jr. the second. Kay di man mo sugot sa Attorney Inday Ligaya, dapat tinuod yun ni mga real name.
Real name.
Oo.
Pero katong nga time, wala pa'y video. Dili pa siya ingon nga naka-live stream sa
Naka-live siya. Oo.
Dayon ang imuhang nawong nga perti ka babae, Rodolfo Ana lugar.
Naka, di ba jud po kani gusto man ako mag-ingani kog mag-newscast.
Oo.
Unya si attorney dili man mo sugot. Ikimpit rin akong buhok ana, ibalik kanang ko anaon na ni siya kay para maingog lalaki like tol. <laughs> Kay di man pwede nga kanang kini gihapon ang balita, balaod og baruganan. Bawal man na. Kinahanglan very strong din ang
<laughs> Yan, nakatoksido pa dyan.
Kuya, nakatoksido pa. Unya, makaingon ng tao nga dapat imo yung paggampanan ang imuhang kuan. Dapat
Ikaw ba, wala ka na offend nga murag ngano imo man kong ipa Rodolfo Villegas nga akong pilok diri og akong kilay, grabe ka on fleek niya?
Wala ko nalain kay at least experience.
Experience.
Oo. Daghan ko yung na-learn nga mga bagay. Ung at least na-experience ako ang mag-anchor para kang Noli de Castro, mga Corina Sanchez, ingana ba? Wala ko nagbasol og naghilak nga attorney nganong ay mangga <laughs> gipalalaki man gud nimo, tol.
Lahi man gud ang imuhang personality sa Inday Ligaya og Rodolfo Villegas. Si Rodolfo Villegas is katong news anchor. Ang Inday Ligaya amo itong magdrama lang.
Magdrama na ko sa radyo, mag-DJ.
Ah, okay. So dito ka nagsugod.
Ana jud siya. Ana jud cool. Sakit man kay pamalandungon pero unsaon man jud nato. Duplikara man ang beauty sa imong uncle.
No? Og dinha mas nigawas ang imong talent.
Oo.
No?
Abi nimo, ang rock radio or ang radio usa nga naghatag sa akong panginabuhian sa una. Nagtaguyod, makapalit mig ka ng mga ingana, mga pamaliton sa balay.
Mga pagkaon.
Through radio. Dako kung wala pa ning talent na kung ingani, wala. Walang wala jud ko'y kuan nga kwarta. Ang istorya gid sini, dili ko ganahag TikTok before.
Oh.
I really hate TikTok na mga ana-ana.
Pagtuo sa gud nato nga mga kuan siya.
Maglaom ko sa una na kauihay sini mga bubay, mga ano sini karaatay sini tanaw ni mga laong-laong.
Oo.
Then mao to siya nga iya kong gi-convince. Why not?
Okay.
Mag-TikTok ka. Kay ang kan mo talent pwede pang TikTok.
Yes.
Pero dili pa jud siya mo apil sa una sa content. Maulaw.
Tig kamera pa ka sa una saya.
Kamera ba, kumbaga tingog lang ang kuan kay maulaw ko sa una ba.
Nya tingog.
Then matingala gani ko nga love bako ani nga tawo.
Wow! <laughs> Kana ha, kana nahisgutan na magyud ang alab ko ani nga tao. Uyab gyud mo. Dugay na gyud mo nga uyab.
Actually kuan mi kanang ay, ta.
<laughs> Unsa man gyud si Inday Ligay?
Pag
Pag umangkon ra ko niya.
Dapay-dapayon ta ka. Pag sure na pag umangkon.
Bitaw uyab mi. Ang mura lang siya uyuan kay ang uban man gud dili mo tuo ba.
Uyuan nimo.
Kay mas lalaki pa daw siya nang sa akoa. Pero ang tinuod, uyab jud mi.
Pero ang tinuod gyud, uyab gyud mo. Pila na mo katuig, Ram?
Kuan 4 years og 1 month. Tong 29 1 month. 4 years.
Wa, 4 years na kamo. Giunsa man nimo pagkaila si
Katawanan kayo among pag-ila-ila before.
Siya may nagigila-ila.
<laughs> Giunsa pagkaila?
Crush ay ko daan ini sa una.
Oh!
Ag ako sa una maghapa-hapa ka ng anaon jud ako siya sa una sa Ase man nag-eskwela.
Sa Andres Soriano
Oo, Andres
Andres Soriano.
College.
Soriano College sa Bislig.
Yes.
Oo. Ako jud na siya kanang adtuan kanang lami man siya barog sa una niya, lami kay kanang makaingon jud kag agoy.
Oh. Kani.
Ana ba? Ito siya hapa-hapa ko sa una. Then i-PM na kanang mag-ana-ana ba?
Unsa hapa-hapa, uy? Ah, magkamang-kamang ka siya, ha?
Hain gay dito. Ana ba? Dapat ang time kanang gina-PM nako siya. Hi, kumusta? Di mo siya mag-reply. Oo, seen mode ang imong pag-umangkon sa pag-agawan.
<laughs> Unya.
<laughs> Nag-post siya og ay ko nangita kog boarding house kinsa may makatabang.
Boarding house, boarding house.
Nabasa naman ako sa ako ang wall. Agoy karon ka. PM na ako, ay, nangita kag boarding house.
Ha?
Ano siya nga, oo. Ayaw ka balaka. Ako'y bayad sa imong boarding house.
<laughs> Tinuod na ni.
<laughs> Yes, oo.
Yes. Pero ang ending,
Wala na ako siya gibayaran boarding house.
Kay?
nangilad ra daw siya.
Nangilad ra ko. Gi-meet up na ko siya sa Baywalk kanang I Love Bislig.
<laughs>
Wala ang plano namo dito kami mag-meet up. Then akong plano, daloon jud din ako sa balay kay para kanang more nga kanang mailhan jud ako siya.
Okay.
Tapos gidala nako siya sa balay. Nahadlok pa siya kay unay mamirahay ang bayho ko.
First time na ako kita sa iya sa ay naong niya ba to?
Wala.
Murag nahadlok ko kay ang sabot man ko na Baywalk, unya ang Baywalk nara diri.
Yawa.
Ala gidiretso naman ko niya didto. Ya isalbis mo siguro ka ano.
Unsa gibati ni mga turam?
Gibati ko ka kulba tapos pag abot na sa ila balay kay medyo sudlo na naman ilang balay. Dito na tara. <laughs>
Dito na ko siya na corner.
<laughs> Wait lang, gisundo ka niya.
Oo.
Unsa naghabal-habal siya.
Motor. Motor.
Motor.
So, ikaw ang nag-drive sa motor.
Ako yung nag-drive.
Siya drive. Drive man nag-umbak sa una.
<laughs> Dayon, dayon.
Tapos na siya giandam dito na. <laughs>
Imno nun. Di na to ikuan kay basig ma-promote.
Kuya, kuya mo jud Kuya mo jud kag balak yun.
Imno nun nga makahubog. Ingana akong dagon. Ni uban man jud siya.
Unya, dili na Dili na pod ko makakuan kay nisakay naman ko sa motor.
Ah, wala na kay choice.
Diretso, wala na ko choice ato ba. Gikulba na pod ko ato.
<laughs> Unsay nagdagan sa imong utok ato, Ram?
Sunod ato.
Sa imong una-una.
Feeling ako isalbid sir ko.
Hoy!
Bayutan eh.
Salvage.
Kay gidala na ako sa ngiti.
Oo, tinuod jud na siya. Murag nahadlok jud siya nga makipag-uban sa ako. Siyempre wala pa siya kaila sa ako.
Ah.
Then after that, nag-inom mi, medyo na tipsy-tipsy, magpahatod na siya sa ako. Then nag-sleeveless man ko ato, murag wala ko yung long sleeve ba. Ako yung nag-drive niya, nag-jacket siya. O niya, pag hatod na ko sa iyahang auntie nga gipuy-an niya, nakamuuli ka nga walay jacket. Then ako ana lang ni pahulam sa imong jacket para dili ka tugnawon.
Dito siya na in love.
Dito jud ko ni bukad ang bulak sa waling-waling.
Pero katong pag-offer nimo sa iyaha og jacket, Ram, unsa man ang imong gibati ato?
Wala pa ko'y gibati ato. Kumbaga, concern lang kay ba kay gasando-sando ra siya tapos uli pa siya bislig tapos 5 minutes pa ba tapos gabi na ba.
Concerned lang ka. Human ato.
Human ato.
Wala na niya giuli ang jacket.
Oy!
<laughs> Iya na giangkon.
Wala man niya gikuha. <laughs> Pero abi nimo, ganahan man ko sa iyaha kay dili siya bisyoso, dili siya manigarilyo, dili mo inom, dili barkadista, dili siya mga kwarta. Mao to siya nga mas na in love jud ko, lami ni siya uyabon nga lalaki. Mao to siya nga niya, naningkamot jud ko nga mauyab jud nako siya. Hantod pagka June 29, niabot ang June 29, gisugot na ko niya.
Perti gyud nimong diskarte para ma-in love, Ma-fall siya nimo.
Grabe. Oo, grabe jud. Pero wala.
Na-feel to nimo nga mga efforts niya, sorry Ligaya. Na-feel to nimo ang mga efforts niya.
Kuan sa kadugayan murag na feel na nako kay murag man siya papa na mo ati ba. Ay bitaw. Ang tinuod kuan mga 5 months siguro to, no. Murag gisugot na nako si Rodolfo.
Pero ano, Unsa gid ang nakakuan sa imuha nga murag siya na gid ang babae para sa
Oo.
<laughs> Babae dai ni.
Siya na gid ang babae.
Sige na gud uy.
<laughs> Unsa gid tong murag nakakuan sa imuha?
Bitaw kuan kanang kuan siya mo atiman ba kanang Oh, sincere kumbaga tinuod.
Tinud-anay.
Mora.
Uy, unsa man
Kay kung ang mag-ingon magud ang uban nga kwarta ra daw, ama ni kwarta. Gato ra mo adunahan eh.
<laughs> Mao gani. Ako kalagutan nga, "Hoy Ram, pag uyab na ka ni Ligaya kay makakwarta man ka, naunjo kag kwarta."
Nakakwarta lang mi sa Facebook to January 20 2020
Oo, no, bo.
Bago lang.
Bago lang. Oh.
Bago lang yun.
Pila to, 3 years na takapin ato.
Sa 4 years ninyo, and pila to ka bulan, Ram?
One month.
4 years, grabe na memorize gud ni Ram, no? <laughs> Sa 4 years and 1 month ninyo, naisip pa na ba ninyo nga magpakasal, nga mga mabuntis na si Inday Ligaya? Nga
Actually, buntis siya karon. Di ba?
Buntis.
Pila na kay kasi na kalibang.
<laughs> Bita, wala sad na sa inyo hang gina ginaisip.
Murag wala pa man siguro.
Wala jud siya. Ako, frank ka nga pagkastorya. Maabot ang time nga mawala jud siya sa ako. Maabot ang panahon si Ram mangitag tinuod nga babae. Mangita siya family. Then ako nang gina-educate akong kaugalingon nga ginahanglan andam ko na pag moabot ang panahon nga mawala na si Ram. As long nga kami karon gina-enjoy na lang namo ang time, wala lang, gina-enjoy lang jud namo kay moabot man jud ang panahon nga kuan di man pud forever nga lisod pud, di ba, tol?
<laughs> Pero ikaw, Ram, naa pa ba sa imong isip nga magminyo pa kag babae or
Murag happy pa man siguro ko sa iya. Ay dili, happy pa jud ko sa iya kay ambot nga no, murag man gud siya papagod. Bitaw. Dili lang sa siguro.
Kay love pa gid nimo?
Naa pa man si Rodolfo.
<laughs> Kanang imuha sa yang kanang sa mga videos ibang kabaho ba nimo ba kanang mga
Ay, kanang baho sa ba. <laughs> Sa ito gana to.
Palihog lang. Ay, ayaw ko pakaulawin sa chit-chat, palihog lang.
Ay, bitaw.
Ultimo pamakak lang sa karon. Pamakak lang sa karon, palihog lang kay I know nga kabalo jud ko.
Tama na di kay nanimaho na pod. Mag-explain sa kay ko diri ba?
Kaning mga ingon ani ba ninyo nga yaga-yaga kanang ma-offend ka sa iya ha or
Usahay, pero dawato na lang kay content man.
<laughs> Bali pa yung sa taas man og views.
Pero naa mo gyud time nga bisag walay content ka nang mo siya, bawo ay makagba. Di na ay mga tao nga
Makadungog.
Uy, Normal ra man labi na ka ng pagbuntag bitaw.
Makakaon man siguro.
Kanang pagbata.
Pero diha jud mi nailhan. Thankful pod mi sa content o kanang mga bahog ba kay diha jud mi.
Oo.
Oh, ana.
Kabalo ba mo nga sikat mo or dili kaayo pod ninyo gina-feel?
Wala jud ni abot sa point nga i-feel nako. Maulaw gani ko nga naay magpa-picture. Maulaw ko nga kanang maguna-una, uy, ana sikat ko, ana ana wala. Tapos dili pod ko dalo sa mga fans. Dili ko nagatabon, dili ko naga
Ano magtabon man pud ka?
Na inaabay yung mga uban nga kanang
Bahag mo kawatan kay magtabon.
<laughs> Naing ana ka na magtabon, ta mag face mask ka ng ana-ana.
Mag-shade.
I-change ang tingog.
As much as possible kay makighimamat gyud ka, di gyud maulaw.
Oo. Kay dili mi maabot sa point, dili mi musikat, dili mi mag-million views ug wala pa sa mga fans.
Tinuod.
Sila ang amo ang haligi.
Yes,
ang mga fans. Kung wala ng fans, mahugmak man mi.
Correct.
So, dapat imong ingatan. So, every time nga makita kag fans magpa-picture, bahala kapoy, stress. Bisag wala ko sa mood, sakit akong bagang, picture.
No. Unsa man ang mas nausab Sa inyuhang estado karon nga anam-anam na mo nga makadawat og income, dili pareha sa una nga mangingon ana, Inday Ligaya? Unsa ni mabuhat ninyo karon?
Sa ako ano, dako jug tabang, Chit, kay especially namatay na akong papa.
Ah, yeah, sorry.
Ang obligation ni papa ni transfer sa ako ah. Then gituyo pod siguro sa Ginoo nga pagkapatay ni papa, nag-boom ko sa vlogging. Ako'y naga ano, <laughs> humilak man ko eh. Kanang nagabayad tanan, suga, kuryente and everything, kanang moabot sa point ka kanang Magpagkaon, tanan-tanan ako mga pag-umangkon akong tabangan.
Mga pagkaon.
Then maabot ang time nga kanang murag kapuya na gani ko, pero no, Ligaya, ayaw. Dili, padayon lang kay ako matinabangon man gud ko, Chit. Daghan jud na change, dili na mi gutomon. Naa na ko'y mapalit nga bugas and everything kay sa una one day one eat ra ba mi.
Mo jud inyong giagian sa una.
Sahay ang tinapa sa una nga kanang isa ka sardinas, tunga-tungaon pa na namo. Then thankful pud ko sa akong talent. Through my talent, sa nakasugakod ko sa kuan ba, sa kanang Kawala sa kalisod.
Kalisod.
Mo to siya nga mapalit na nako mapalit na namo ang angay mapalit. Basta daghan jud siya na bago.
Si Inday Ligaya, na mention niya ganihan no nga gasukol siya ana kanang murag ginasukla niya kay naagi everyday battles nga okay na ba mahisgot na to, Ligaya?
Oh, yes, okay lang.
Nga naapoy mga anxiety attacks na mo to'y ginaingon niya <laughs> sakit sa hero. Ambot nganong nasakit man to sa hero, pero naay anxiety si Inday Ligaya and makarelate gyud kayo ko si mo na mong istoryahan bag-o pa mi nag chit chat no nga <laughs> nagka-relate tayo mi sa usag-usa about sa anxiety. Hindi gid siya lalim, kay kinahanglan gyud siya suklan. Niya, especially sa mo ang trabaho, number one na nga ginaatubang namo ang anxiety. So gasukol ka para sa imong pamilya.
Gasukol ko, especially kana na ako'y mabasahan nga mga toxic nga mga balita, toxic nga topic and everything. Dali ra kay ko Masakitan, maapektuhan.
Maapektuhan.
Especially na time nga kanang mag-away mi, na-learn na siya. Usahay mag-away mi, ikalma na din niya iyang kaugalingon. Mga na siya sorry sa ako. Kay kabalo man siya nga murag
Sana all.
Palpitate.
Palpitate man ko. Oo. So karon okay na. So hopefully nga makasabot ako ang pamilya, makasabot siya nga kinahanglan jud ko og kanang amo ma ba.
Og dili na sa arte-arte ha, kanang maingon mo ay sus ka kuan ra ka ga inarte ra ka, di na inarte ang ingon.
Naa mo gyud mag-ingon nga sus kanang mga ansay ui ra man gud na mga ing anak. Naara man gud na sa inyong kaugalingon nga kuan. Naa mo actually naa mo gyud kanang proper nga kanang makuanta.
Yes. Kanina lang before ta mahuman, Inday Ligaya ug Ram, unsa man ang inyohang gusto nga isulti sa mga taga-subaybay gud ninyo nga gikan sa una pa lang no, sa TikTok pa lang hantod nga nidako na mo sa TikTok ug sa Facebook, unsa man ang inyohang gusto nga imensahe?
Sa mga fans nga ganahan sa amo, oo.
Isib sabwag nga ganahan mo sa amo. Pero kanang di ganahan,
Unfollow.
Char lang bitaw no. Wala oy ate Kra. Well, anyway, thank you sa mga fans pod. Fans nga 100% loyal fans. Naman yung mga plastic fans nga kanang Hulaton lang mangita mangita og kanang
Yes, na gyud na. Na gyud. Hulaton lang.
Hulaton magkamali.
sayop ba. Oo, ana.
Di na lang siya kumutingog.
Ana.
Tapos,
So,
Ang kanang content na mo guys, ay lang ninyo seryoso ha kay content ra na siya. Lingaw-lingaw ra na.
Inday Ligaya o Ram. Unsa daw inyong mensahe sa usag-usa?
Ah, okay.
<laughs> Kanang from the heart, ah.
Gilangaw naman kada.
<laughs> From the heart.
Bitaw, Ang ako lang masulti is kanang pasalamat pod ko kay tungod pod sa Facebook kay actually karon nagpatukod mig balay ba.
Ay, wow.
Ay pero dili ako ah, kanang nitabang lang ko ang nagbayad sa labor ako.
Wow. Kinsang balay?
Para sa mama na.
Sa mama. Wow, maka-proud.
Pero duha mi sa ako ate nagkuan na nagtabang.
Nagtabang. Which is good. Congrats.
Mo pasalamat sad ko.
Congrats.
Salamat Day Dolph kay <laughs> our loves day. Kay sa ingan na pamagi nakatabang gihapon ko bisan wa ko ni abroad.
Wow.
Uy, I love you diya.
I love you tol.
<laughs> My message for you is ano, thank you. So kad pag-abot nimo sa akong kinabuhi, na bless ko. And daghan ko'y nabag-o sa akong kinabuhi, dili na ako gastador pag abot niya. Kay siya naga-teach siya ako nga ayaw kay gasto, pag-invest sa imong kaugalingon, pag-ipon kay para pag-abot sa panahon nga masakit ka, na kay makuot nga kwarta.
Mo na nagpalit daw siya gold.
<laughs> Tabunan gid ako. And thank you for choosing me every time nga kanang kuan naa kay mga opportunity sa lain. Thank you for accepting me.
Ay, panghapak.
Not of what I have, but who I am. Salamat kaayo and moabot man ang panahon nga magbulag ta, makakita man kog lain puhon, pero dili ta ka malimtan from the rest of my life. I love you so much.
Oh, wala chula.
Bawal.
May mga bata.
Isip bata.
May mga bata.
<laughs> Ram, Inday Ligaya, daghan kayong salamat sa inyo agyon. Inday Ligaya og Ram dinhi sa programang Binisaya CHITchat Ato Ni og suportaan nato sila ug daghan kayong salamat sa makausab sa inyo sa inyuhang makalingaw ug inspiring na istorya sa kinabuhi.
Walay
Daghang salamat pod sa inyo ha nga mga tinud-anay nga gasuporta sa programang Binisaya sa CHITchat Ato Ni. Dalaygon ang Dios.
CHITchat Ato Ni, programa para sa tanang Bisaya. CHITchat Ato Ni, inspiring, entertaining talk show sa mga bisdak.